Oh, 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 oh. Grabe. Oh, isang palakpak ulit, palakpakan naman dyan sa ating groomsmen. Oh, A, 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 A. Oh, paatras, oh, pabalik. Grabe. Oh, pauwi na. Alright. So, yung unang matatanggal, ibig sabihin, automatically, sila yung last. Okay? So, huwag kayong mag-alala, seven lang naman to. So, kahit sa dulo kayo, makakain pa rin kayo matiwasay. Okay? So, ganyan. So, yung matitira hanggang dulo, sila yung unang pipila. So, pabalik. Crafts, your host, Jake Vergara, Edna Cebu Lechon, and Island Prince Studios, Party!
May tao pala dito. Ocean! Picture!
Sure up. Picture.
Picture! One, two, three!
Flower, flower.
Flower! One, two, three!
Ocean, ocean.
One, two, three! Wow! Oh, look, ano, chumube.
Sesame Street.
Blow. One, one, two, three.
Surprise!
Tap, tap. Knock, knock. Knock, knock.
Ay, ang dami naman essence niya.
Knock, knock. You say knock, knock.
Para sa isang, ano?
Kaya nga, para sa isang bato. <laughs> Para sa isang bato.
Daming ritual na ano?
Go!
Ulo po. <laughs> Knock, knock.
Knock, knock!
Open na.
Open. Sesame.
Sesame. Yay!
Hey! What color?
Eh!
What color?
Another one. Eat first.
Eat first.
Yummy.
Yummy?
Yummy. Oh, shucks!
Lemon.
Di ba yung mababalao ka dyan?
Hindi. Naubos nyo na yung pink kanina.
Naubos na.
Ah, okay.
Banana.
Ah, banana
Banana.
Banana.
yan.
Talaga?
Meron na pala. Mm.
Wala namang banana sa amin.
<laughs> Lemon nga. Ayan, ga.
Pero sige.
Baka sinabi sa kanila banana yun.
Baka nagki-crave lang.
Yummy!
Eh, oo.
Say yummy!
Nangangalay na eh.
It's yayo.
Yo-yo.
Yayo?
Puro kayaw-yaw.
Yo, yo, yo. Yo, yo.
It's yayo.
Na-straight mo nga itong paa. Kasi ang sikip eh.
Ah, this one, Epley.
Hindi, ang sikip kasi.
Ay! Ang galing mo pala, B.
Hmm, later. So, ma'am, ito po yung accommodation ng mga ano.
Sarap.
Pili na lang po kayo. Ah, here.
Ay.
Eh, ano to? Para saan kaya to? Sabitan ng ilaw, ganun.
Oh, shucks! Oh.
Ay, ay, ay.
Say, ay, ay, ay.
Ito naman si Renz.
Ano?
Ba't mo naman sina... Nagpugon tayo kanina dito ng tatlo eh. <laughs> Para tayong pandesal dito eh.
Hindi.
Eh. Sobrang init eh.
Eh, kasi na-conscious ako yung ano, pag umaraw, tatagos sa akin.
Hindi.
Uy, ang lamig kanina.
Hindi mo to sinar... Sinarado niya to parehas. Pagising ko, bas mabasang sisiw kami eh.
Ang lamig kaya kanina.
Tsaka feel ko may nanonood sa akin pag ano.
Lahat tayo dito tulog. Yung isa nga nakita mo, net na net. Lahat, sin lahat ng bakod net.
Walang
Mm. Tapos nakanganga pa siya.
Oh, choose. Where's the green one? Where's the green one?
Ay, naka-video pala.
Ay.
Yay.
<laughs>
Okay. Shoo! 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 Oh no!
Eh!
Oh shucks!
Hindi siya siya kumain.
Edi don't. Yummy?
Gusto niyo yung sila lahat busy, tas tayo lang ganito-ganito lang tayo dito. <laughs>
Oh no!
Yung mga ano, yung pinoproblema
Oh
Bahala kayo dyan.
nila yung
shucks!
<laughs> Oo.
sasakyan, yung gamit.
Tayo, tayo nakatent pa din.
Tapos hindi pa tayo nag-aayos.
<laughs> Tayo nakatent pa din.
Oo.
Damit ko nga nakasampay pa dun eh.
Oo, nag-aayos na.
Kaya nga, ayos na. Hindi, mga gamit naman nila yung inaayos nila eh. So,
Oh shucks!
How about us?
tayo na naman, tayo na naman tong karipas mamaya.
Oo.
<laughs>
Mga ulaga.
<laughs> Paganto-ganto lang.
Ganto-ganto lang.
Ikaw kasi.
Ah, sa amin yung mahiwa. Um, sige, magalit si Torio, andito siya.
<laughs>
Hindi ka magagalit, andito si Ocean, kami nagbabantay.
Hindi kami makaano.
No! No!
May bibi pa sa ulo.
Whoa!
Wow!
Whoa!
Sabihin ni Ocean, Daddy, why are you angry? Stop. <laughs> No, no, no.
No, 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 no.
Doon sa far away.
We are playing.
Doon sa far away.
Ocean, do you want a little sister?
Pwede ba mag-slide dun? Pababa?
Yeah. I
Oo.
Yes, you want?
want. I want a little sister for Ocean. Ako pala.
Ako din.
Gusto mo maging ate, be?
Ate Ocean.
You wanna be ate?
Ate Ocean.
Ate Ocean? Ate Ocean?
Oh, okay, pwede pala yun.
Feeling ko maldita to.
Ay, sheep, oh. A sheep.
Selosa yan eh.
It's a sheep.
Come, come. Come, come, come.
Oh, oh, I play? My feet? My feet. What? <laughs> No, I'm not leaving.
Aalis ka daw, be.
Oh, I'm wet.
Uy, no.
Okay. Yes, ma'am.
Yes, P. Yes, P.
Yes, P.
Say, let, yes, P.
Ay, hihiga naman pala. Gusto pa nakahiga mag-iPad.
Putragis. Hindi, hindi kay, hindi, hindi kay Gabi. Walang space.
What? You want Pikachu? Hmm. Ah, higa.
Ang dapat sabi.
<laughs>
Ang dapat sabi. Ay, kita sa camera. Ang sisi.
Oh no!
<laughs>
Oh no! Lagyan mo ng sensor.
<laughs> May ganun na.
Oh no!
May medyo.
Oh no! Sponsored by Zero.
Be, babagsak sa mukha mo yung ano mo, magmaka, mabitawan mo yun.
B, ikaw yung ikaw yung pagkakakitaan namin, ikaw yung wala.
Stand up.
Oh no.
Oh no!
Oh yes.
Oh no! Oh shucks!
Oh yes. <laughs>
Iba yun, be.
Iba yun, be.
Be, iba yun, ano, ibang content yun, be. <laughs>
Vivo. <laughs> So Vivo Max.
Ocean, I want to watch.
Vivo ma.
You stand up. Stand up.
Pagbata.
Oh yes.
Up, up, up. Up, up, up.
Oo.
Up, up, up.
Up na!
Hala, nag-enjoy na siya.
A day in my life
Tatatap.
As a Vivo Max contenter maker.
as a Viva Max baby. Start I'm young.
Vivo Max. Vivo Max. Vivo Max.
Baby Max.
Ay, gumanon pa, oh. Papwesto pa ng ano.
Hmm.
Pina, pina, hinila-hila mo ako dito, tapos hihigan.
Oh, no.
Ambot.
Ba't sa inyong lugar?
Nangyari.
Hmm?
Natuli. <laughs>
Sino nagtuli sa'yo?
Meron pala dito, be.
Summer kasi.
Papatuloy din ako.
Grabe talaga ang isla, ano.
Saya? Ayaw na umalis?
Oh, shucks! Ito na nga lang i-censor natin.
Kamusta naman kayo?
Okay lang.
So far?
Masaya.
Saya naman. Kahit hindi natutuloy yung iba nating challenge.
Ocean! Oo naman.
Ah.
Be, busy ka? Sali ka dito.
Uy, ikaw yung content namin eh.
Oh no, iPad kid na siya.
Tayo
Literal.
B.
magkakasama sa room.
Oh, shucks!
Ayoko to kasama.
Hindi naman ikaw eh. Si mama at si daddy lang. Ikaw sa C R ka.
Ocean candy! Ocean candy! You have candy.
Sorry, Bea.
Dito, candy, oh.
Eh, tinulak yun. Tinulak niya ba?
Bel, basura yan.
Oo.
<laughs> Ala. Papaut.
Nakarinig ko lang. Oo.
<laughs> Ala. Papaut pa, oh.
Nakarinig ko lang ng candy eh.
Huwag niyo hinahamon yan.
Ah, you say hi muna. Say hi to the hi!
Hi! Hi, vlog!
Hi, vlog.
Oh, shucks!
Oh, shucks!
Oh, picture, picture.
Oh, you say it to the camera.
Easy screen shot ka na lang.
This is the candy. Oh, shucks!
One, two, three.
Oh, shucks!
Ay,
Uh,
Ah, kasama.
nakaganon pa. Welcome to my beach.
Welcome.
Say, welcome to my beach.
bitches. Ay, sorry.
You say, oh, shucks!
Waki!
Lobat na ata yung bata.
Waki! Waki.
One, two, three. Hey!
Skirt, skirt! You say, skirt, skirt!
Skirt, skirt.
Sheesh!
Ganito.
Sheesh! You say, sheesh! Sheesh!
Ganito ka, baby. Ganito.
Video po. One, two, three. Skirt. Say hi sa video. Thank you po. Hoy, bilisan <laughs> daw.
Ayun yung Ben. Oh, my nose.
Caught on cam.
Ayun yung Ben.
Dito, tara na.
And there's Ranger.
Oo nga, oh.
Ranger. The close is like finished na. It's open na. <laughs>
No more.
Check. Ayaw na.
Gusto mo ba ng ganito? Ayaw. Malam matamis to. Magbigay ako ng kanda.
Hey.
Mami, nagkaganto ka ba?
Hey.
Mami Love, si Mark.
Oh no!
Or deck.
Parang bihira nagda-travel dito ng mga single na usually barko.
Carla! Single.
It's yours.
Wow.
Siargao yata yung maraming ganun.
La Union natin.
Oh. Ayan o, dive center, maganda yan. Diyan ako nagpa-certificate.
Diba dyan dito ba si Christoph?
Hmm?
Dito ba si Christoph?
Oo, oo.
Diyan ka nagpaano, te?
Nagpa-certified.
Ah.
Diver? Certified po kami.
Dive into this story.
Anong mangyayari kung certified ka?
Pwede ka na mag-dive. Yun yung ano doon, hindi ka magpapanik kasi nakakahinga ka sa tubig.
I love it!
Magkano yun natin usually?
Yung mga parang Discover Scuba lang, mga course four K siguro. four K, four five.
four K? Ilang oras na
Hindi pa, hindi ka tuturuan ng talagang yung pang certificate, pero ituturo sa'yo yung basic para ma-experience mo lang.
Oo, para lang makalubog ka.
Ma-experience mo lang, one hour, ganun.
four K?
Oo, four K, four five.
Mura na yun?
Oo.
Iihaw ako ng ihaw.
Ngayon, hindi ko na sure kung magkano.
Grabe ba yung taas oh. Ano yung resort? Hotel?
Barangay na to, five na to. Sa likod dyan yung dati namin bahay. Yung kabila.
Pag sinabing sunrise pa, ano yung
Big Mama?
Big Mama!
Lobster King. Okay.
Maganda maglagay ng kainan dito.
Ayun yung cross, oh. Hindi pala kita. Paano kami po? Paano lalakarin yung papunta ng ano?
Ang Diyan lang, bakit?
Cross? Lalakad lang? Simula sa hotel?
Oo.
Ah, kaya?
Oo.
Paano saan?
Piso.
Maaga kayo magising, sunrise kayo doon.
Piso Ay, may Korean barbecue din.
Mga five daw. Ate, five.
Kasi maganda rin lupa, umakyat gano'n malamig.
five A M. Check natin kung anong oras ang sun.
Parang naginip ako kanina, sunrise daw nagpicturan pa daw kayo.
Oo, kuya, ito na yun.
Ito yun? Oo. Kaya, ano na pala ako, naalimpungatan na.
Doon sila sa ano, sa...
Ay, ito ko si Gab, nagbihis daw eh.
Pero sinabi mo, ilalagay ko yung bag ko dito,
Gab, kaya?
Nandun sila sa ano, yung pinuntahan.
beba. Oo, yun.
Wow. Grabe naman ito mag, ano. Dalaga na. Eh.
Very good.
Ay. <laughs>
Paano ako matadali sa baba? Tama ko sa ano eh. Parang buko.
Video.
Pwede man dyan bumabike?
Vlog to eh. Uy, nakakatakot naman, be.
Hindi pala semento. Hindi yan semento. Ano lang yung plastic.
Hoy!
Wala. Hindi pala siya cement.
Paano kung malaglag tayo lahat? Uy!
Hmm, ramdam mo, di ba?
Si O A naman.
Para kasi siya semento sa layo eh, no?
Oo, akala ko semento.
Putragis.
Si Serena naman.
Wow!
Sabog ng bomba gag.
Ayun na yung clear na ano, oh. Kaya.
Patay mo, maglalakad tayo tayo, Jay.
Hmm?
Walking walking.
Tingnan lang natin.
Ano oras kaya magtatapos?
Bukas mo.
Di na alam kung ba't na ganito. Mga kilos ay nagbago. Pipilitin pa ba o kusang lalayo sa puso mong na